Dumating na sa Northern Cebu ang dalawang truck na may sakay na mahigit 40 metriko toneladang saging na cardaba o saba mula sa mga magsasaka ng North Cotabato at Lanao del Sur bilang tulong sa mga biktima ng malakas na lindol na yumanig sa Bogo City kamakailan. Ang mga donasyon ay ipinadala mula sa Alamada, North Cotabato at Malabang, Lanao del Sur, sakay ng dalawang truck na tumawid mula sa pantalan ng Dipolog at Escalante, Negros Occidental, patungong Tabuelan Port sa Northern Cebu, kung saan ay sinalubong ito ng mamamahayag na si Salven Lagumbay na siyang nanguna sa pamamahagi ng tulong sa mga apektadong bayan. Ayon kay dating Agriculture Secretary Emmanuel Manny Piñol, ang inisyatibang ito ay tugon sa mga magsasaka ng Mindanao sa panawagang tulungan ang mga kababayan sa Cebu. Ang mga saba ay nagmula sa mga magsasaka ng Alamada sa pangunguna ni Mayor Jesus Sacdalan, habang ang cassava na Lakan variety ay mula naman sa mga magsasaka ng Malabang sa tulong ng Matling Industrial Commercial Corporation na pinamumunuan ni Ace Mancilla Gacad. Pinili ng grupo ang ruta sa Escalante at Tabuelan upang maiwasan ang matinding trapiko mula sa Cebu City patungong Northern Cebu. Libre namang ipinadala ang mga produkto gamit ang mga truck nina Negros Occidental businessman Ramon Uy at Roberto Alba Jr. ng M'lang, North Cotabato. Ayon kay Piñol, ito ay unang batch pa lamang ng mga donasyong agrikultural mula sa mga magsasaka ng Mindanao. Patunay anya ito na ang kabutihan ay hindi nasusukat sa layo, kundi sa pusong handang tumulong. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.